AL Batayeh cycling track. Time check. 5:10. Ayan, malalim ang buhangin. Kailangan kain ng bike. Dumi. Ayun. Sira-sira yung daan dito. Dito sa Maliha Road. Ang daming mga bike lane na sira. So, bumalik na lang kami. Enjoy na lang natin tong ano, tong view. Actually, wala kami sa bike lane pala. Nandito kami sa main road. Medyo malamig ng panahon. Masarap na ulit magbike.
Palpak ride.
<laughs> Sablay. Ayan, putol-putol ang kalsada dito sa Maliha Road. Yung cycling track dito. Diniretso namin kanina yan, kaso dun sa dulo, wala, putol. Ayan, ito na naman. Lakad na naman kami. Lumulubog yung gulong eh, oh. Okay, pabalik na kami. Sayang, yung sapatos. Lubog din. Sayang, ganda pa namang bicycle lane to. Sira lang, oh. Sunrise na.